Ito mga idol, oh, nahuli ko na naman to, oh. Inakay pa yan, oh, mga idol, umiyak pa yan, oh. Yan, singsing mga idol, yan, oh. Peder yan mga idol, peder, ayan, oh. Kaya no kaya mga idol, oh. Umiyak pa yan mga idol, oh. Oh. Umiyak pa. Kakahuli ko lang mga idol. Ayan, oh, kanino kaya mga idol, oh. Baka sa inyo yan mga idol. I-PM nyo lang ako mga idol mamaya o kung ngayon. Isosoli ko yung kalapati na to mga idol, oh. Ayan, oh, tignan nyo, oh. Ang gandang klaseng ibon to mga idol, oh. Pwede na siguro sa 300 pag walang mayari. Bebenta ko ng 300, pwede na to mga idol, oh. Oh. Baka sa inyo to at PM nyo lang, oh. Inakay pa yan, oh. Oh, umiyak pa nga yan, oh. Oh, umiyak pa, matapang pa. Oh. Mga idol. Umiyak pa yan, oh. Oh, matapang, oh. Oh, oh. Oh, sabi sa inyo mga idol, matapang yan, umiyak pa. Oh, oh, oh. Oh, ayan, oh. Oh, baka sa inyo yan. Alam nyo na mga idol, i-send nyo na sa akin, PM nyo lang ako at baka masoli ko sa inyo kung sa inyo man to, ha. Bahala na kayo, dyan na kayo mga idol, ha. Basta bigyan ko kayo ng idea mga idol kung sa inyo to, bigyan nyo na sa akin at bibigay ko sa inyo to. Ara mismo, ilalamove ko mga idol.